I know, I know. Pero dapat sa mata ng marami, siguro eighty ninety percent si Boss Manny ang panalo. Anong comment mo, Coach BOBOY?
Sa akin talaga, panalong panalo.
Opo.
Pero ang hindi ko lang gusto yung magpalit ng corner sa taas. Yun talaga ako. Naiyak ako. Panalo talaga tayo. Alam ko panalo. Minsan nakakasakit lang, di ba? Panalong panalo tayo.
Opo.
Ngayon, doon sa isang commentator o vlogger na nag-comment, nakita ko yung comment mo.
Opo. Opo.
Di ba sabi mo, pag dumating na si Pacquiao sa limang round o pataas, lalo, di ba? Didilat niya ang dila niya. O ngayon, pinatunayan niya ang laban.
twelve rounds. Tapos siya pa yung nag-dominate.
Oo. Tapos sabi mo, dapat tanggalan ng lisensya si Manny Pacquiao dahil forty-six years old na. Nagbabayad ka ba ng tax sa Pilipinas? Para mag-comment ka ng ganyan? Hindi ho madali ang lumaban sa ibabaw ng boxing. Dapat kapwa mo Pilipino, sinusuportahan mo.
Tama po.
Hindi yung kapwa mo Pilipino, dinidiin mo. Sa bagay, kapwa Pilipino naman natin na nagbenta sa mga dayuhan eh. Pero ikaw, vlogger ka, maniwala ka sa akin. Pag nakita kita, sampalin kita.
Kuya Boy, isa na lang ano.
Mhm. Thank you kay Coach Boy. And very, ano lang, ah, we know, ano, highly emotional po tayo ngayon.
Pangit kasi. Pangit yung